Arestado ang isang Nigerian matapos umanong mambastos ng pulis sa banyo ng isang mall sa Cebu City. Ayon sa biktima, pinagtawanan at hinampas pa siya ng suspect matapos niyang magpakilalang pulis. Makibalita tayo kay Randy Gorion ng G M A Cebu.
Inaresto ang lalaking Nigerian na si Gokmele Ezekiel dahil sa reklamong pambabastos umano niya sa isang pulis na lalaki. Ayon sa pulis na hiniling na huwag siyang pangalanan, umiihi siya sa banyo ng isang mall nang lapitan siya ng tatlumpung taong gulang na si Ezekiel. Hinawakan daw ng dayuhan ang ulo ng limampu't dalawang taong gulang na pulis. Matapos nito, bigla raw isinubsob ng Nigerian ang mukha ng pulis sa masilang bahagi ng katawan ng naturang dayuhan.
Mga gamay lang kayo nga na mahapit yun makuan ba? Makakita jud ka bastos yun ba?
Nagpakilala naman daw ang pulis na isa siyang alagad ng batas pero pinagtawanan lang daw siya ng Nigerian. Agad din daw tumakbo palayo ang dayuhan.
You're under arrest pagana nako. Iyam ko kuan kay dako man siya gamay ko. Si banda ko pagbanda nako dagan siya mo to ginukdan na mi.
Sa tulong ng mga gwardiya ng mall, naaresto ang dayuhan. Sinampahan siya ng reklamong direct assault, grave moral defamation at unjust vexation. Hihilingin din ng pulisya sa Bureau of Immigration na i-deport ang naturang turista at mailagay sa blacklist para di na ito makabalik ng bansa.
This is a matter of uh, kanang pagpakauwaw o pagbastos sa usa ka langyaw diri sa atong nasod kay kita di di man ta basta makahunana sa laing nasod, pero ipakita nato nila diri na we have laws, we are governed with laws.
Hindi nagbigay ng pahayag ang Nigerian. Maging ang pulisya, nahihirapan sa investigasyon dahil hindi raw nakikipag-cooperate sa kanila ang suspect. Randy Gorion, Nagbabalita, Pilipinas.